Mga kababayan, may bago akong ipapakilala sa inyo. seventeen years old pa lang, naging professional na to. At eighteen years old, naging champion na. Grabe no? Ayan oh. Bang! Matindi to. Ito pa. Bang! Grabe! Alias sniper to mga brad. Pero sniper pa ba yan? Ba't parang bazooka na? Wasak ang kalaban eh. Isa na namang top prospect na Pinoy ang unti-unting gumagawa ng pangalan sa larangan ng boxing. Undefeated na may eleven wins at six solid knockouts. Introducing Arvin John the Sniper Paciones. Isang pure-blooded Filipino na tinuturing na future superstar na Pinoy. Nangangampanya ngayon sa flyweight division. Matangkad to na five seven and a half, mas matangkad pa kay Magsayo. Ibig sabihin niyan, may tendency na aakyat to ng marami pang dibisyon. Kasalukuyang naninirahan sa Vietnam kasi doon nag-umpisa ang boxing career niya. Allowed yata sa Vietnam mag-pro kahit edad labing-siyete ka pa lang. Ganyan din sa Japan. At sa Mexico naman, allowed mag-professional doon kahit edad labing-sais pa lang. Kasalukuyang W B O Oriental Flyweight Champion ang batang ito nitong May twenty twenty-five lang. At papanoorin natin ang laban na yan maya-maya, okay? At noong August twenty twenty-three, nasungkit niya ang W B A Asia Light Flyweight Championship nang pasukuin niya sa sixth round ang isa pa nating kababayan na si Jonathan Refugio. eighteen years old pa lamang si Paciones dito mga kababayan ha. Ano nga ba ang meron sa batang ito? Bakit pinag-uusapan na? Baka maging bias ako eh kapag sinabi kong isa to sa pinaka-efficient at pinaka-technical na up-and-coming Pinoy boxer natin. Hindi lang yan dahil switch hitter to mga brad. Kayang magpalit ng stance, mapakanan o kaliwa man. Dahil nga may lakas sa parehong kamao to. Slick o mahirap tamaan dahil perfect combination ang kanyang opensa at depensa. At higit sa lahat, ang kanyang counter-punching ability na kinatatakutan ng mga nakalaban niya. Parang sniper to kung sumipat, brad. Tignan nyo, tignan nyo sumipat to, oh. Bang! Oh, kita nyo yung alog, eh este yung tinamaan. Kaya nga tinawag to na sniper kasi isang kalabit lang, aba, bulagta agad ang tatamaan. Kita nyo yon? Sabi ko sa inyo eh. Loh, ayaw pakawalan yung kalaban, oh. Uy, binutasan yung tagiliran, brad. Ang lalim ng pagkakahukay, parang tinaniman ng kamote. Ginripuhan, tumagas yung tagiliran.
Para mas masipat nyo kung gaano katindi at kalupit ang batang ito, tara, panoorin mo ang tatlong knockouts niya para kayo mismo ang saksi sa hagupit ng isang batang kampyon, Arvin John Paciones. Okay, first fight tayo, mga kababayan. A J Paciones versus Sanchai Yutbun. Philippines versus Thailand.
Thailand. Arvin John Paciones in the red corner with an undefeated record of ten fights against Sanchai Yotboon, who has a record.
And this is your host, Hype Man. Sasamahan ko kayo at magko-commentate tayo. Papanoorin natin yung tatlong knockout fights ni A J Paciones. Let's go!
So Arvin John Paciones, already the W B A Asia champion.
Bago lang to ha, May thirty-one, twenty twenty-five.
Sanchai gonna rip up the script and be the champion.
Ito yung pinaka-latest niyang laban.
Very slick fire with it as well. People to the canvas.
You know, ganda ng one two ng kababayan natin.
You feel the power very early of Arvin.
Yeah, you're absolutely right, Jimmy.
Paciones fighting in white trunks and the opponent fighting in sky blue trunks.
He's a sniper. He's very good at just using the long range weapons.
Uy, lumuhod ka agad!
And there he goes, putting down Sanchai with the left hook to the body, snatching the life away from him.
Nako! Ang bilis naman.
He's gonna be able to continue. Is Paciones gonna be able to get this done in round number one?
Tinuloy. Okay? Bang! Uy, grabe ka ibang suntok yun ah.
Let's see. Comes diving in with the uppercut.
The Prince Naseem Hamed, the southpaw style with the pop shots to go with it.
Di ba? Napakakalmado niya lang eh. Technical, talagang aabangan yung kalaban magkamali.
Force the back shot again right underneath the ribcage. He's going to the exact same spot every time.
Hmm, lakas din ng one two nito eh. Di ba? May mga fake-fake pa siya eh. Parang akala mo si ano, Eric Morales eh.
Sanchai trying to survive it. Stepping back very slightly, trying to land to land that left hook.
Bang! Yung mga body shot niya talaga, Brad.
And he goes down again.
Sobrang kate, sobrang hapdi, sobrang accurate.
Second knockdown now in the first round. We're halfway through the round right now.
Kita nyo naman, luhod ka agad eh.
Around, and it is a T K O victory.
He's channeling his inner P U sport.
Tsaka magaling umilag eh, mag-backpedal. Alam nyo ba kung sino ring magaling na Pinoy na mag-backpedal?
Sanchai has to survive this round. He's got to make it through round number one.
Si Casimero. Okay?
Great left hand.
Pwede ba ako makahingi ng pabor sa inyo, mga kababayan?
Trying to have a firefight with Paciones when he's already hurt and he's had two
Paki-like ang videong ito para mas gumanda ang algorithm natin at maraming kababayan pa natin ang makakapanood.
Continue. But when you've been down twice, it's very hard to convince your opponent that you haven't been hurt yet.
Ang hirap isipin na bata pa lang. Ayun, ganda ng counter nun, Brad!
Big left hand there, and he puts him to the canvas, and that is the third knockdown.
Nag-paint siya eh. Pinake niya yung kalaban para umatake.
The third knockdown.
Nung umatake na, naging bukas, kinounter niya kagad ng kaliwa.
The ref giving him the count.
Grabe ang talino ng batang ito.
And he makes it to his feet. The referee allows him to continue, and that is the end of the round.
Nako, save by the bell, buti na lang.
The only way Arvin can really solidify.
Okay, second round tayo, mga kababayan.
Again, I think the referee may have seen enough, but let's see if he can knock out Sanchai out.
Hmm? Ang haba kasi ng reach din eh.
Round number two underway.
Sobrang delikado ng kaliwa ng, um, tinamaan ng hook.
Like a wounded animal. They're always deadly and lethal.
Nako, umatake yung kalaban.
Here we go. Left hook there from Sanchai.
Minamama yung kababayan natin, tignan natin.
Right hand again from Sanchai. The crowd really getting behind him.
Wala, walang tumama na malinis, Brad.
Sanchai has Paciones cornered on the ropes.
And this is what Arvin wants.
Uy, body shot na naman.
He wants Sanchai to come forward. He knows he can use momentum against him.
Parang titiklop na yung kalaban, oh.
He wants Sanchai to punch himself out.
Aba, good effort din sa kalaban, ha.
Yeah, Sanchai wants to have a fight in the phone booth.
Talagang, iyon lang.
And he goes down again to another body shot.
Bagsak ulit.
Is he gonna make the count this time?
Matindi to. Napailing siya eh.
Count to get up, and here we go. Fight is gonna continue.
Naku, body shot ulit, oh.
And the interesting thing here is, Ali, because they're body shots, the referee is deeming it okay to carry on.
Grabe.
If these were shots to the head, he wouldn't allow it, but the referee's waving it off, folks, and it is all over.
Hmm, hinukay, Brad. Tinapos na.
Napansin nyo ba yon na usually dati Pinoy yung gumagapang sa body shot? Ngayon, tayo naman, yung mga Pinoy naman ang pumupuntos via body shots. Ayun oh. Wala talagang kalaban-laban, Brad. Title fight yun ha.
Okay, ladies and gentlemen, for the main event of the evening, the final fight, W B A Asia Light Flyweight title, thirteen wins, thirteen losses.
Pero ito, second fight tayo. Arvin John Paciones versus Wang Chai ng Hansa. Philippines versus Thailand. Okay? Mag-comment lang kayo dyan sa ibaba mga kababayan. Iisa-isahin kong replyan yan hanggang sa abot ng aking makakaya.
Round one is underway. White shorts with the purple trim, we have Arvin John Paciones from the Philippines in the blue shorts.
Papanoorin natin yung mga impressive knockouts niya para masipat natin kung gaano nga ba kagaling tong batang to.
We will see if Arvin is a sniper like he says.
Okay, shout out sa mga kababayan natin dyan. Saan mang lupalop kayo ngayon.
Very nice jumping lead by Arvin.
Shout out sa inyo mga kababayan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan.
Very good way to back up a slick fighter is just keeping that jab in their face.
Yung kababayan natin ha, yung trunks, yung purple white. Di ba maangas yung trunks nito eh.
And of course, we've got a classic southpaw.
May pagka-bad boy eh.
He gets an orthodox at the moment.
Parang American style eh. Naka-slit na kagad. Alam nyo ba kung bakit slit yan mga kababayan?
Both fighters now switch stances.
Kasi itong kababayan natin na si Paciones, wide stance to.
Arvin John Paciones goes back to orthodox stance. And a right hand!
Counter punch. Uy, yun! Tinamaan kagad, Brad!
The sniper by name!
Nako!
Sniper by nature. He lands that clean shot.
Nagulat yung kalaban, oh. Hindi niya alam kung ano yung tumama.
Time shot. Is he gonna try and end it in the first round? And a right hand downstairs knocks his opponent back.
Uy, tinamaan sa body. Mahapdi yun.
Arvin doing a very good job of trying to finish this early on.
So far, lahat ng mga big punches.
It looks like he wants to go home early.
Uy, tinamaan. Kumakaunter din yung kalaban eh, pero wala, Brad.
Wanchai.
Kinain ulit yung left hook.
Arvin sends his opponent down.
Grabe tong Pinoy na to. You know, tensyonado yung kalaban, oh.
Fifth.
Hindi niya maintindihan kung ano yung tumama sa kanya.
Wanchai stunned. Is the sniper gonna finish off in twice?
Tsaka magaling siya mag-fake, no?
He's in last stand.
You know, pinipake niya eh.
Will he take out the opponent? A beautiful corkscrew uppercut and a right hand as well.
Tapos malakas talaga yung kaliwat kanan. Orthodox to ha, orthodox stance to siya dito. Pero nagsa-southpaw yan.
The referee's gonna be looking at this very closely because every shot the sniper.
Sabi ko nga sa intro, di ba, switch hitter to. Ayun, nag-southpaw ulit. O nag-orthodox ulit. Di ba, kayang magpalit-palit na ito, Brad. Yan yung testamento ng matalinong boxer. Tsaka ano, special. You know, hinuka yung bodega.
You call him a sniper, it's like a Barrett fifty cal.
Grabe, gumulong kagad eh.
Every shot down.
Kinailangan na ng medic, so pumasok agad yung doktor.
Beautiful performance by Arvin.
Grabe tong batang to. Matindi to. Ito yung kaabang-abang na dapat suportahan ng mga Pinoy. Okay mga kababayan, hihingi lang ako ng pabor sa inyo. Pa-click ng like button, isang pindot lang, masaya na tayo dyan. Let's go! Kasi yung like button na yan, malaking bagay sa atin yan para dumami yung viewers natin, gumanda yung algorithm natin, and tsaka yung ano nyo, yung suporta nyo. Maraming salamat po.
คะแนน นักชกจากกัมพูชา
Comment lang kayo dyan sa ibaba. Okay, third fight, Paciones versus Vichit Oat ng Cambodia.
สองครั้ง
Ito magandang laban nito na kailangan natin balikan kasi dito, si Paciones, ano pa lang mga Brad, seventeen years old.
คะแนนจินปิง บูเดีย
Kasi nga two thousand five pinanganak si Paciones.
by way of knockout.
เนส
seventeen years old pa lang ang batang to dito.
And one coming by way of ค่อนข้าง เป็นเรื่องนะ ครับทาง ด้านของอา วิ จอนบาเซ ลเนส สำหรับวิชิตโอ๊ตนี่ชาวไทยก็น่าจะรู้จักกันภูเขียวหรือว่าเสกสรร
Ganun nakatindi to. Di ba? Technical na eh. Matured na eh. Kasi usually sa mga ganyang edad na boxer, ano pa lang, may bara-bara pa lang, yung iba nag-amateur pa lang.
ประเภท กำปั้น ใช้ได้นะ ครับ วิชิตโอ๊ตกางเกงสวย จริงๆครับ เซคา มาโช
Ito iba to. Mabilis to mag, ano, mature. Hmm? Galing tumakas eh. Di ba? Ang galing gumawa ng angle nito eh.
พยายามจะ ปฏิเสธ อาวิจอนบาเซลเนสให้ได้
Tapos magaling mag-counter, yung talagang ano niya, counter-punching ability niya, sobrang delikado.
เป็นนักมวยรายแรกที่เอาชนะอาวินจอนบาเซลเนสไปได้ ด้วย
Isipin nyo ha, sa murang edad, what's more if mag-improve pa to over the years? Uy, grabing banatan yan.
อุ้ยหัว กันอย่างนี้ไม่น่าจะครบยกแล้วครับ
Talagang lumalagabog eh.
ออกหมัดออกอาวุธกันรวดเร็ว
Yung malikot eh, no? Hindi to typical na Pinoy eh, pero matalino to.
เป็นมวยซ้ายที่ มีความ คล่องแคล่วรวดเร็วเลยครับนี่ครับแม่ต่อยไปยังติดการติด หลังนะครับ นี่เลยครับ ดูแพ้ กับดนัยเงียบภูเขียว
Matalinong boxer to. Tsaka yung depensa at opensa niya, kung napansin nyo, di ba? Balanse. Magaling dumipensa, magaling siya tumiming kung kailan siya susuntok, and magaling siyang pumili ng suntok kung ano yung effective sa kalaban.
ตัว สวยครับลูก นี้ เริ่มจะบวกเริ่มจะเล่น กัน แรงๆแล้ว ครับผ่านยก แรก
Di bale, yung mga nag-request ng mga undefeated boxers na gawan ko daw ng content, noted po yan, nakalista na yan, matik.
อา วิจอนพา ซิโอเนสกับ วิชิต โอ๊ตจาก กัมพูชา
Paano lang kaya pag napunta to sa ano, Mayweather Gym, you know? Tapos tinuruan ng matindi, di ba?
ปัดแย็บซ้ายเร็วจอน
Ang galing dumipensa, nagsushoulder, nagsushoulder roll na eh.
วิชิตโอ๊ต พยายามเดินไล่ ถล่มลำ ตัวแล้วครับกะจะเอาโอ้ โหบวกซ้าย ครับโดนเหมือนกันนะครับอาวิจอน
Nagpapalit pa ng stance. Uy, grabe! Naku, yung kalaban, sobrang daling pasukan ng counter, masyadong agresibo.
สไตล์นี้เลย ครับถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ มา แล้วหลาย ครั้งนะครับโอ้โหไล่อัดลำ ตัว
Oh, di ba? Ang likot eh. <laughs> Ang galing eh, no? Ang hirap tamaan, oh. Di, ayaw, di talaga matamaan eh.
แต่ ว่ายังพลิ้ว
Naka-prostrate siguro yan pag ikaw yung kalaban, tas ganito yung kalaban mo. Ang likot, tapos ang galing din. What's more, ang lakas pa ng suntok.
ต่อยลำตัวนี่หนักหน่วงเลยครับทางด้านของวิชิตโอ๊ตครับ
Yung body siya talaga, brad, oh. Hinuhukay niyo.
ลำตัวเข้าไปครับแม่ถึงกับ
Yun, body siya talaga. Grabe. Yun, tinamaan ng hook.
ต่อยไป คนถล่มลำตัวครับต้องดู ครับ ใครจะใคร จะ ลงครับ
Naku, yari. Gewang-gewang yung kalaban. Ito na ba yun?
โอ้โหหมัดขวาเต็มหน้าแล้วก็ออกเลย
Feeling ko hindi magtatagal to. Second round pa lang. Ang tindi, no? Ubusan ka agad ng bala eh.
เข้าหน้า จอ
Talagang gusto lang i-knock out yung isa't isa. Uy! Tinamaan ng hook, Brad!
ซ้ายครับ โดนนะ ครับ วิชิต โอ๊ต แต่ว่าด้วยความทรหดอดทนเลยครับ
Matibay din yung kalaban, ha? In fairness. Tignan natin kung saan yung tibay mo.
โดนหมัดขวาของอาวิจอน อีกแล้วว่าลูกต่อยลำตัวนี่ ทำได้ ดีนะครับ
Hmm. Naku, ang galing umilag, no?
แต่หมัดหน้าของอาวิจอนบาโซเนสที่เร็ว
Maganda abangan tong batang to, Brad. Real talk lang.
ช่วงท้ายปลายยก
Ito talaga yung ano, isa sa mga future world champion natin.
ไล่ ตัวครับ ชุบครับวิชิต โอ๊ตครับ หมดยก
Okay, third round tayo. So far, maganda yung bakbakan, first and second round.
ใช่นะ ครับ
Tignan natin yung third round. Ang bombahan kagad eh.
โอ้ไล่ขยับ มาก่อน ครับวิชิตโอ๊ตครับ ต้องเดินให้ติดครับโอ๊ตโอ้โหแต่ควานหาตัวแกยากจริงๆครับ
Grabe, aggressive yung kalaban, Brad. Power punches din yung kalaban eh.
มาแล้วครับไล่ ถล่ม เอาละครับ ยืนบวก แล้วครับต้อง ก่อนนะครับเอา วิจอมา
Wala nang setup, setup eh. Talagang babardagulin niya yung Pinoy eh. Mamamain niya yung bata.
โอ้ โหหมัดขวา เต็มๆครับ โดนไป กับขา สั่นครับ เอาวิจอมา โซเนสต้องไล่ อย่างเร็ว เลยครับ
Pero syempre, hindi papayag yung Pinoy. Antayin niyo yung counter niyan. Diba? Ang hirap tamaan, oh.
ดูครับวิญญาณเพชฌฆาตของนักมวยจากกัมพูชาครับวิชิตโอ๊ต บวกกันแล้วครับ แม่ต้องรู้ดำ รู้แดงกันนะครับยกนี้โอ้โห ไม่ ติดหมัด ของวิชิตโอ๊ต นะครับ ปากคอ นี่ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าแตกยับ แล้วนะครับ
Nako, tinamaan ng kaugoy. Yun lang. Ang tindi din ng kalaban eh. Kaya goods na goods, balikan natin tong laban niya. Kasi seventeen pa lang siya dito and sobrang ganto na kalupit.
ไล่เข้าไปครับ
Uy, body shot.
หมัดตัดลำตัวนี้ตอนนี้เริ่มจะมาแล้วครับทางด้านของมารอจังหวะที่พลาด หมัดขวาเข้าครับ
Nako. Grabing laban to, Brad.
โอ้โหลูกไล่แบบ
Uy, body shot. Uy, yun, hinukay ulit.
โอ๊ต โอ้โหหมัด ซ้ายครับ เจอเข้าไปแกว่งเหมือนกัน ครับมาซิโอ เนส ถล่มอย่างหนักของวิชิตโอ๊ตครับ
Nako, ito na ata yun. Mukhang titiklop na. Konting-konti na lang pag tinamaan ng solid to. Feeling ko body shot talaga tong magpapadali dito. Yun, body shot ulit oh.
ตัวครับต่อยลำตัววิจอร์เปโซเนสได้ เวลาหายใจ โอ้โหฮุก ซ้ายครับลูกนี้โดนเต็มๆครับ
Nasak... Uy! Nako! Sa panga tinamaan.
โอ้โหต้องบอกว่าเป็น หมัดที่ รับต่อย นะครับไม่ทัน ระวัง ตัวครับวิ ชิตโอ๊ตครับ ก็ยังขึ้น ไป ดูนะครับ เรียบร้อย ครับ End of
Set up lang pala yung mga body shot para ibaba nung kalaban yung guard niya. Tapos biglang aatakihin sa panga. Grabe. Matalino nga talaga tong batang to. Ayan oh, replay natin. Bang! Akala niya body shot eh. Kaya binaba niya yung kamay niya. Eh panga pala. Matalino tong batang to. Matindi. Click the like button mga kababayan. Maraming salamat po sa iyong suporta. Kita-kits ulit tayo. Update ko kayo sa mga bagong paparating na laban.